Narito po ang top 8 natin, ang ranking natin na kabibi. At unahin po natin ang brown na kabibi na tahong. Ano? Ang kabibing brown ay magagamit ninyo sa hanap buhay, sa negosyo. Pero siya ay nagtataglay ng pang-akit din sa tao. Dito naman tayo sa number 7 na kabibi na may balute. Ano po? At kung mapapansin niyo po, ang kabibing yan ay parang katulad na rin po ng tahong. Ang pagkakaiba lang niya ay mayroon siyang shell pa. At ayon naman po sa kabibing ito, ito ay nagtataglay isa rin sa malakas na panghalina na depensa rin po ito sa mga pisikal. Madadala nyo rin po ito sa paghahunting. Maamo po dito ang kapwa mutya. Dito naman po tayo sa top 6. Ito yung tinatawag na kabibing pipig na talagang napakatibay. Kahit po yan ay mabagsak, hindi siya nababasag. Yan naman po ang kaibahan niya sa mga kabibi na naririto. At ang kabibing ito ay magagamit mo sa paglalakbay na wala kang nakakaaway na tao, maamo sa iyo ang mga taong nakakasama mo. Isa rin ito sa nagagamit sa negosyo, sa trabaho, at sa mga relasyon. Nakakapagpatibay sa kalusugan ng tao. Next natin na kabibi ay ang kulay dilaw, ang top 5 natin. Narito ang kanyang mga ability. Isa ito sa rebuelta sa mga inggitero at inggitera. Nagpapalayo ng mga kamalasan at anumang mga negatibo. At kinakailangan mong laging dala ito. Kapag hindi mo nadadala, ito'y nagdudulot sa iyo ng rebuelta. At ang kabibing dilaw na ito ay isa rin sa nagagamit bilang pangdepensa. Gamit din sa negosyo at trabaho ang kabibing dilaw. At ito na po ang ating pang-apat sa listahan, ang kabibing itim. Ano nga ba ang tinataglay ng kabibing itim na ito? Ang kabibing itim ay dumedepensa sa espiritual at pisikal. Magagamit mo rin ito sa kabuhayan. Magagamit sa lahat ng mga sport at lagi kang maswerte sa lahat ng mga laban. Nagdadala rin ito ng lakas ng katawan at magbibigay ng halina sa lahat ng iyong makakasama. Nandito na po tayo sa top 3 na kabibi, ang pinakamaliit na kabibi. At ang kulay po nito ay kulay gray. Siya po ay merong sibol. Ito po ay pinakamainam sa pangpaswerte pagdating po sa kabuhayan o pinansyal. Magagamit din po ito sa tagibulag. Sa sugal naman ay nagagamit din siya. At ito po ay inilalagay sa wallet. Kaligtasan sa lahat ng mga sakuna. Magagamit din pampakalma sa mga taong may mga galit.
Tunghayan po natin sa sunod ang top 2 at ang pinaka top 1. Ano nga ba ang pinaka top 1 natin sa ating listahan ngayon sa ranking ng mga kabibi? Ayan po, abangan nyo po ang top 2 at top 1. Marami po salamat sa inyong lahat, sa lahat ng po ng mga nanood sa aking video at sa ating mga top ranking natin. Salamat po and God bless sa inyo lahat.
Pula't ginto sa sakit na liwanag, ang kanyang pakpak nagiging kalasag. Agimat ng tao, andoon ang bituin. Agimat ng anghel sa dilim ay hihimbing.